Sino nga ba si Sarah Discaya? Mga kaibigan, isipin ninyo ito. Sa bawat pangalan na sumisikat at pinag-uusapan, laging may dalawang mukha: ang nakikita ng publiko at ang nakatago sa likod ng mga larawan, video at headlines. Ngayon, isa na namang personalidad ang nasa gitna ng atensyon, si Sarah Discaya. Pero ang tanong, ano nga ba ang tunay niyang pagkatao? At bakit tila lahat ng mata ay nakatutok sa kanya at sa kanyang pamilya? Balikan natin ang simula. Si Sarah ay lumaki sa panahong simple lang ang buhay, bago pa dumating ang social media na bumago sa paraan ng pagkilala ng tao sa isa't isa. Bata pa lang, ramdam na ng mga nakapaligid sa kanya na may kakaibang tapang at determinasyon siya. Hindi siya ipinanganak na may lahat ng bagay, pero doon mismo humubog ang kanyang karakter sa kakulangan, sa sakripisyo, at sa pangarap na mas malaki kaysa sa kanya. Habang ang ibang kabataan ay naglalaro, si Sarah natuto ng humarap sa mga hamon. May mga gabing kailangan niyang magpigil. May mga araw na kailangan niyang magsakripisyo. Pero imbes na sumuko, ginawa niya itong dahilan para magsikap at magtagumpay. Kaya't nang dumating ang panahon ng social media, hindi nakapagtataka na agad siyang nakilala. Pero heto ang twist. Hindi lang siya basta nakilala dahil sa aliw o saya. Nakilala siya dahil sa kanyang mga salaysay, mga pahayag na kumukurot sa damdamin ng marami. Siya ang naging boses ng mga ordinaryong Pilipino na minsan ay tila walang naririnig na platform. At mula rito, nag-umpisa ang mga kontrobersya. Ang bawat salitang binibitawan niya ay nagiging usapin. May pumupuri, may kumukontra. May naniniwala, may nagdududa. At gaya ng lahat ng mga taong nasa gitna ng spotlight, hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Pero isang bagay ang malinaw, hindi siya nakaligtaan. Ngunit sino nga ba talaga siya? Isa ba siyang matapang na babae na handang magsalita ng katotohanan kahit ano pa ang kapalit? O isa ba siyang ordinaryong tao na nadala ng bugso ng damdamin? Isa ba siyang ina na inuuna ang kanyang pamilya o isang personalidad na patuloy na hinuhusgahan ng publiko? Mga kaibigan, ang kagandahan ng kwento ni Sarah ay hindi siya perpekto. Sa likod ng mga viral posts at mainit na usapin, siya rin ay isang anak, isang asawa, isang ina. Nais din niyang magkaroon ng tahimik at masayang buhay, malayo sa ingay ng social media. Ngunit sa isang mundong lahat ay nakamasid, mahirap itago ang dalawang mukha ng isang tao. At dito, nagiging mas nakakaintriga ang lahat. Dahil habang unti-unting lumalabas ang kanyang kwento, mas lalo tayong natutukso na itanong, alin ba ang totoo?
Yung Sarah na matapang at palaban o yung Sarah na tahimik at mapagmahal? O baka naman pareho? Mga kaibigan, kayo na ang humusga. Ano sa tingin ninyo? Siya ba ay isang simbolo ng katapangan at paninindigan o isa lamang na kwento ng tao na naglalakbay sa gitna ng liwanag at dilim ng social media? I-comment ninyo sa ibaba ang inyong opinyon. Kung naniniwala kayo na mahalagang marinig ang lahat ng panig ng isang kwento, pindutin ang like button. At kung gusto ninyong manatiling updated sa mga kwentong tulad nito, totoo, mainit at puno ng aral, huwag kalimutang i-follow ang page na ito. Sa huli, isang bagay ang malinaw. Sa isang mundong puno ng ingay at opinyon, ang isang tinig na nagsasalita mula sa puso tulad ng kay Sarah Discaya ay hindi madaling balewalain. At tandaan, ang kanyang kwento ay hindi pa tapos. Kaya manatili kayong nakatutok dahil baka ang susunod na kabanata ay mas nakakagulat, mas nakakaintriga at mas makakapagpaisip sa atin kung ano nga ba ang tunay na halaga ng katotohanan.